What do you like about Oman? Ang tagal mo na rin dyan ah. Tara, panoorin mo itong video na to part 2. Pangwalo, libreng gumala sa mga beaches at tourist places dito. Walang entrance fee. Imagine, may free unli-babad at tampisaw ka sa mga hot springs nila dito. And at your own privacy pa dahil naka-compartmentalize ang paliguan mo. Social, diba? Gusto mo mag-relax sa beach at your own choice? Pwes, magdala ka ng sarili mong tent kung bet niyong mag-overnight. Walang maniningil sa'yo. At isa pang libre, ang malunggay ni kapitbahay na over the bakod lang. Walang magsisita sa'yo. Pang-siyam, may religious freedom dito. Or should I say, religious tolerance? Here, people respect each other's faith. Isang proof ay may exclusive place of worship ang lahat ng non-Muslim believers dito. May paggalang sila sa religious belief mo. Wala ditong debate nang sa kung sinong grupo ng pananampalataya ang magaling over the other. Pwede kang mag-express ng religious freedom mo as long as you do it privately or at least that you're not getting the attention of the public. This is how we show mutual respect. Wait lang. Pakipusuan mo muna itong video na to bago ako magpatuloy. Salamat! Ayan. Pang-sampo, bagamat matindi ang init dito pag summer, hindi naman suki na natural disaster and calamities ang Oman. Walang weekly bagyo o habagat dito. Wala ring paminsalang lindol. Naalala ko noong 2015, nilindol ang Iran at Pakistan. Dahil sa lakas, naramdaman dito ang pagyanig. Sa halip na matakot gaya namin, weirdly, nagpalakpakan pa sila. Ganun daw pala ang lindol. First time lang. At panghuli, napakabilis ng renewal process nila dito ng halos lahat. Driver's license, national resident card, visa, hindi ka hanapan ng sangkatutak na ID cards. Isang resident card lang sa lahat ng transactions mo sa bangko, utility services, remittance centers, clinic, or hospital. Hindi ka na pabalik-balikin pa kasi wala pang 5 minutes, printed na ang ID card mo. May mga available kiosk din sa mga malls where you can renew it by yourself. After paying the correct fee, you can instantly collect the printed card. Yes, ganun kabilis, ganun kasimple. O, pwede mo na rin simplihan ang pag-comment mo. Up next, isi-share ko sa inyo why I like my teaching career here sa Oman. Abangan nyo yan. Salamat!